Magandang araw po, si Doctor Willie Ong ito. Nandito tayo sa labas ng bahay. Magbibigay ako ng mga tips kung paano mag-exercise. Bago tayo mag-exercise, kailangan po natin muna mag-stretch. Kasi pag hindi tayo mag-stretch, pag hindi na warm up itong mga litid, itong mga muscle natin, pwede tayo mapilay, pwede yan masugatan, di ba? Lalo na pag nagkakaedad tayo. Malaking tulong ang exercise sa katawan natin. Siyempre, gaganda yung daloy ng sa paa, sa katawan, sa puso, at uh, pagpapawisan tayo, magiging mas healthy ang pakiramdam ninyo. So, bago kayo mag-exercise, maglakad, mag-jogging, mag-badminton, kailangan mag-stretch. Ang unang stretch, pwede tinataas yung kamay natin. Ibang kababayan natin, hindi natataas yung kamay, may shoulder problem. Kung may shoulder problem, tutulungan ng isang kamay, yan, tataas mo. So, stretch tayo, hinga, exhale. Siguro mga five to ten seconds, yan. Okay, pwede pa nakatiptoe. Yan, dapat naka-stretch. Pangalawang stretch, pwedeng stretch yung balikat pag ganito. Para sa akin, mga five seconds lang ang stretch eh. Mga one, two, three, four, five, ganun lang. Hindi ko nire-recommend yung mga ten or fifteen seconds kasi pag sobra tagal, medyo nanginginig na yung muscle eh. Tapos, syempre, gusto natin paluwagin itong balikat natin. Yan, niluluwag ko, pati dito sa neck. Yan. Kasi pag ginagalaw natin yung shoulder, shoulder shrug, mas lumuluwag dito. Okay? Meron din ako pang stretch dito sa hita, ito sa quadriceps natin, ganito. Okay? Mga five seconds, hahawak kayo, i-stretch nyo yan, pag ganyan. Kailangan diretso ang paa. Tapos itong kabila din, ini-stretch mo. Nararamdaman nyo ang pag-stretch dito sa may hita. Uh, may isang tip din ako para sa may masakit ng likod o pinag-iingatan natin likod ninyo. Merong stretch sa likod. Ganito po yan. Yan. Medyo na-stretch itong tagiliran. Dahan-dahan lang, huwag din masyado sosobrahan. Baka mapilay dito sa may tagiliran. Yan. Siguro mga sampung beses. Tapos pag ganito rin, yan, ten times. Sarap yan, naramdaman mo dito, na-stretch lahat. Araw-araw ginagawa ko to. Minsan, nasa kotse ka, nagda-drive ka, masakit ng likod mo, lagi ka nakaupo, tatayo ka muna, gagawin mo to mga five minutes para mabawasan yung sakit. Meron pang stretch sa mid-back eh, mid-back, sa gitna ng back, pag ganito. Yan, maramdaman mo dito yung stretch. Okay, dahan-dahan lang, mga, siguro mga ten times para dumiretso. Okay, so bago kayo mag-exercise, bago tumakbo, mag-, magtrabaho, araw-araw mag-stretch. <laughs> Medyo pinapawisan na nga konti sa kaka-stretch. Pag nasanay kayo, mas lalakas ang iyong katawan. So ingat-ingat lang, huwag din sosobrahan para hindi tayo ma-injure. Sana nakatulong tong video sa inyo. God bless po.